Walang buyer. <laughs> Ano kaya magandang gawin? Pamigay ko na lang kaya itong mga paninda ko dito. Wala naman si boss eh. Ito. Pamigay ko na lang lahat to. Jacket boss, dos na lang boss oh. Baka gusto mo sir. Ah. Dos na lang yan. Bina, binablog ko lang.
Ah,
Binablog ko lang. Ano hanap mo sir?
hindi nga pang babae sa bata eh. Yung jacket magkano?
Alin jacket?
Ito sa taas.
Alin dyan?
Ito, ito.
Ito?
Oh, yung sa itim magkano?
Parehas lang ito. Sige, bigay ko sa'yo dos.
<laughs>
Oo nga, ayaw mo? Binablog ko lang kasi yan eh. Kasi matumal ngayon. Anong kulay?
Itim.
Sige, bigyan kita.
Hindi nga, dos.
Oo nga, ayaw mo? Kasi mag-uumpisa pa lang ng pagbablog, eh, tinatry ko lang eh. Ah. Ano sir?
Hindi, sa anak ko ba?
Oo nga, ayos.
Hindi nga.
Oo nga, dos lang. Ano.
Sige, dalawahin mo.
Ha? Pero isa lang muna. <laughs> Isa lang.
Isa lang. <laughs>
Kasi marami pa tayo pagbibigyan eh.
Oo.
Ah. Anong pangalan mo sir?
Mark.
Taga saan po kayo sir?
Ozamiz.
Ozamiz pa. Sukat mo sir, baka bagay sa'yo.
Hindi, dito sa akin, sa anak ko.
Ah, ayaw mo isukat, ano?
Oo. Hindi nga, boss.
Oo nga, sure yan ano.
Dos pesos talaga.
Oo, dos lang. Baka gusto mong shout out boss. Ano yung plastic? Ano yung plastic?
Shout out, four ten eleven, El Gabriel.
Ayan. Ayos.
Parang nahiya ako, boss.
Ah.
Isingkwinta mo na lang, boss.
Hindi, dos lang, dos lang.
Ha?
Dos lang na barya, barya lang.
Hindi nga.
Oo. Oh. <laughs>
Kasi parang isingkwinta mo na lang. Para, ha?
Hindi, dos lang talaga, dos lang. Oh,
Hindi nga, sigurado ah.
oh sure yan. <laughs> Kasi papakita ko sa vlog ko na dos lang talaga.
Ito, four ko.
Dos lang, dos.
Dos, sigurado.
Ayan, okay.
Hindi ko inakala.
<laughs>
Dos lang, naghahanap ng jacket. Tunay, legit.
Oo.